Hello guys, good morning. Mga ka-Ohayo natin dyan. Konnichiwa po sa inyo lahat. Nandito ako ngayon sa park at tatambay-tambay tayo. Ayan yung park dito ngayon. Ayan, nakikita niyo yan. Maraming naglalaro dyan. At ito ang mga simpleng park lang dito sa aking lugar. Ayan po. Napakatahimik ng lugar dito. May mga ibang lahi din sila, oh. Hindi lang lahat Japanese. So ayan, malapit lang to sa bahay. So ayan nga guys. Tatambay tayo. Dahil sobrang init sa bahay at dito sa labas naman ay medyo maganda naman at mapresko. Kung mag-i-stay ka sa bahay, napakainit. Dito mapresko yung hangin, saka masarap tumambay. Ayan po yung itsura ng park dito. Noong isang araw pala guys, mayroong bagyo dito sa Japan. Bali, dito sa aking lugar, hindi naman yung sentro, medyo malakas yung ulan. Pero maganda pa rin at safe pa rin tayo. Pasalamat tayo kay God at safe tayo at hindi masyado napunta dito yung malakas na hangin. Puro ulan lang. Ako'y tambay-tambay dito at wala namang magawa sa bahay. So ayan guys, yan lang po yung park dito. Simpleng park lang dito sa aking lugar. Kaya guys, see you another day. And sana ay subaybayan nyo ako at subscribe po. Maraming salamat. Arigatou gozaimasu, mga ka-Ohayo. Thank you.